Paligid. Fern Blossom. Pag uwi mo dito kay Japon, dadaan o doon na.
Daming alahas ito day ah.
Mga sanglaan.
Hindi ka bumili ng alahas. Yung ano lang ba, yung maganda kaya ganyan. Pag,
May ano, may investment.
um, oo, pag kailangan ka.
Oo.
Ito oh, nasangla na ito. Ilang beses ito nasangla eh.
Oh, ano yan? Gold yan?
Oo, oo.
I- ilan ang ano? Ilan bili mo?
seven K. Kakalukat ko lang yung nasunugan tayo dito.
Sinangla mo na yan. Pag sangla mo, Ate Jen, pag sumangla ka, halimbawa, inan, ilang hulugan?
Oo.
Monthly.
Monthly, bago mo ano. Kasi pag hindi mo hulugan,
Pag, pag narimata na, wala na. Pag hindi ka nakahulog buwan-buwan.
wala na. Oo.
Ilan hulog mo buwan-buwan?
one forty-nine.
Tapos, seven K mo na sanla.
Oo, seven K.
Ha? Oh, maganda nga din ang ganyan, Ate Jen.
Ano, labang?
Dito na tayo. Huwag na muna tayong tumawid. Mamaya na. Pag mabalik ko na. Dami pa kasi sasakyan.
Ikaw, malaki yung sahod mo. Kailangan may invest ka. Hindi naman sa pagmaano.
Oo. Just, just in case for emergency, Ate Jen, no?
Oo.
Na may maisangla, no?
Oo.
Mm-mm. Ganyan din. Nag nagatanong-tanong din ako. Mas maganda kasi yun, Ate Jen, yung malaki ang ano niya ito, eighteen K, ano?
Oo.
Ano nga yan?
Pero doon ka bibili sa Palawan Pawn Shop, sa ano.
Eh, mas mahal lugod sa Palawan.
Eh, paano, doon ka bibili sa may,
Sa may pinaka-main dyan sa may Santa Cruz, di ba may ano dyan?
hindi ba yung ano?
Ha?
Turkey?
Ha?
Hindi ba yung Turkey?
Dili. Pinaka-main yan eh. Ila, kay, saan ba dapat? Sa Palawan? Mga halagang, hindi, yung mas maganda yung, mas malaki yung ano.
Kasi, nakatry kasi ako, ano kasi yun sa
Ilan ang ano niyan, karat niyan sa'yo?
twenty-two, sa twenty-two.
Ha? twenty-two karat, seven K, mahal.
Sa ibang bansa kasi ito. Nung na-try ko dito bumili, hindi siya natanggap kasi kalahati lang pala ang gold.
Hmm. Saan mo yan sinangla dito?
Palawan.
No. Palawan?
Yeah.
Madami naman sa Palawan, no?
Oo.
Na naririmata.
Oo.
Mamu, magkano kaya yan natin din ang abutin?
Depende, may inaanuhan nga ako doon, one K lang yung pendant ba na cross.
Kulintas?
Hindi, pendant lang.
Pendant lang?
Oo.
Pwede kaya yun ang pendant lang?
Oo, may kwintas naman ako eh.
Walang sabay na ano. Gusto ko kasi, ano gayon, kulintas.
Oh, may kwintas naman eh.
Hmm, gusto ko mga nasa three, may nasa three K plus na.
Oh, depende sa ano, sa
Kaso pag magsangla, konti lang. Di ba nagataas naman yun ang gold?
Oh, nagataas ngayon.
Di ba? Mataas ngayon.
Oh. Kaysa, mabuti rin naman, may bangko naman kayo eh.
Ha?
May bangko naman kayo eh.
Bangko namin. Cebuana lang naman yun.
Okay lang.
Si Jojo, A T M niya.
Oh.
Pero wala man pagkada sahod, kuha man yung lahat.
Ah,
Kaya bumabayad sa kuryente. Ngayon, yung sahod ko, nagpadala ako sa kapatid ko din kasi madami din project.
ah nag-aral pa yung kapatid mo?
Oh, yung bunso. Civil engineering yun. Last na lang yun na nag-aaral.
Hmm.
Pinagto lima.
Ilan pala kayo nagkapatid?
Puros kami tapos.
Ah, maganda.
Yung bunso na lang namin nag-aaral.
So, engineer, ay ano pala ngayon? Ah, college na.
Oo. Yung panganay namin, permanent na, teacher na.
Oh, maganda. Sa inyo na din nag, nag ano, nag-teacher.
Oh. Yan din ang pagpaaral sa amin.
Mhm.
Pero may scholarship man ako dalawa.
Ikaw?
Kaya hindi man sila nahirapan sa akin. Oo, tapos nag-working student ako.
Ah,
Kaya may allowance din ako.
matalino ka pala.
Eh, hindi ah.
Kasi sabi nila pag scholarship, ano eh, matalino eh.
Hindi.
Hindi.
Kailangan mo lang magsumikap para hindi ka makakuha ng tres na grade.
Kung sa, kung sa bagay.
Dapat dos lang.
Ano tong mall, day? Mall to?
Ano, hindi ko alam. Ano yan oh? Blue Destiny Cantonese. Para siyang kasin.
Oh,
O ano siya? Hindi ko alam.
pwede kaya makapasok doon?
Bawal dyan. Hindi ko alam. Ganda dyan, oh.
Tayo Baclaran, day.
Oh, pagtapos ang pagtapos ang extra kong gagala nga kami ng mga katrabaho ko dito.
Ha? Ay, kasama mo pala trabaho mo, nahiya ako eh.
Hindi, tayo, maset man kita sa kita lang na diba? Maset kita tayong dalawa lang magagala. Ha?
Oo, oh, pwede naman.
Gala tayo sa labas. Mag-set tayo.
So ngayon, open na kayo ngayon?
Oo, oh, alas sais pa lang open na. Yung mga nakapang alas sais, papasok na sila. Tapos may pang alas nuwebe.
Ah,
Pag mga alas sais magpasok, ang out nila alas tres. Pag alas nuwebe na, oh, pag alas otso, alas singko ang out.
out. Ah.
Alas otso na aga hanggang pa alas singko.
So ikaw, anong oras ang out mo?
Pag alas nuwebe pa alas sais, ako alas diyes pa alas siyete. Minsan nalampas pa kung may tao pa.
Ah, So, malapit na lang pala dito, no?
Ano?
Mandarin.
May tuturo ako sa'yo dyan kasi maganda dun banda. Dinadaanan dun namin ni Jojo.
Iikot ako doon ba?
Hmm.
Iatid lang kita, parang bodyguard.
<laughs>
<laughs>
Sabi nga, dito ka, Ate Jen, mag ano man lang yan, ikot-ikot lang naman yan. Ang, ang lapos lang naman yan dun sa may, ano na, sa may dinaanan natin.
Ah.
Pampala, pampadagdag ng arthritis.
Ang dagdag arthritis.
May shortcutan nga dito pa Avenida, pa Metropole, dun sa may gate.
Oh?
So, hindi ko pa dito kabisado yung mga daanan.
Ako magtanong lang ako kung hindi ko alam.
Mm-mm. Tanong-tanong ka lang. Kumaka.
Anong oras na ngayon?
Ano pa lang? nine thirty-seven. Bilis nga natin maglakad.
Kaya nga, no.
Tapos mag-standby pa ako dun sa locker. Magpasok ako, alas dos na.
Dapat agahan mo para may ano ka, yung tawag nga best attendance. Oh.
Ay, hindi din.
Hindi din. Walang ganun.
Wala sa kanila. Pag pumasok ka eh. Wala naman yung dagdag pag lumampas ka sa oras. Depende pag magpa-overtime. Yung dalawang araw, nag-overtime kami.
Oh.
Dalawang oras, kada isang oras, seventy-five.
Anong pangalan nga dito, Day?
Ano, Ongpin Street ito?
Ongpin?
Oo. Ongpin pa to.
Ah. Ang ganda ng ano nila, oh. Ongpin.
Yan o, Salazar Bakery.
Ay, oh.
Videoan mo yung Salazar dun sa may... Pwede ka man pumasok.
Ayaw ko, mahiya ko.
Mag-video-video ka lang sa mga pan.
Bawal yan.
Hindi ah. Dami nga dyan nag-ano. May balagay nga dyan na nagpumasok.
Ah?
Ay.
Walang, walang bawal.
Pumunta na 'di ba dito si ano, si si Ivana Alawi.
Ah.
Pumunta na.
Ganda, hindi ko na ano ng personal si Ivana eh.
Dito Ate Jen, ang ganda dito. Casino, may casino dyan. Yeah. Ayan Ate Jen.
Asan?
Oh, ganda.
Ah, casino. Bawal yata doon, no?
Mga casino, mga nag-aano ka kasi. Dito ka magdaan pag pauwi.
Asan?
Gano'n.
Diyan ko dadaan?
Oh, diyan kami dumadaan minsan ni Jojo eh. Pag pauwi.
Tapos, palapos doon.
Uh, kaso may madaming pasikot-sikot, di ko na alam. Pero magtanong-tanong ka lang kung anong kung daan, saan ka pupunta. Kasi hindi ka man dyan maliligaw. Parang pera na lang, tuloy lang ata yan.
Oh.
Ah, Mandarin. Mall yan. Pwede ka dyan pumasok.
Minsan kasi mga mall, ano eh, bawal.
Ha?
Sa S M, sinita nga ako sa S M.
Yan o, yan lang yung Salazar. Pero may sa taas yan, malaki yan. May second floor, third floor. Sa second floor sila Jojo.
Ah, Mandarin Supermarket.
Ah, mall yan.
Sa, pupunta yun sa loob.
Oh, dito may daanan.
Ah, punta ko dyan. Hindi ba bawal?
Oh, hindi ah. Dami nga dyan pumupunta.
Saan pala? Ah, yun yung Salazar.
Oh, ayan oh. Bakery.
<laughs> Makita ako nila ni ano.
Picturean mo ate Jen. Tay, hindi ah.
Video na.
Nandyan si Jojo dyan sa taas.
<laughs> Nandun sila sa taas.
Kita ka dyan.
So, bye! Thank you very much. <laughs> Ah. So, ayan na mga lakatsera. Hinatid ko yung uh, kaibigan ko sa work niya sa Salazar Bake Shop. So, ito yung area na Ongpin. So, makisaglit muna tayo dito bago tayo uuwi. So, ilang bis, parang ilang beses na ako nakapunta dito mga lakatsera. Diba, ang dami na. Ito ang tinatawag na sa yun, Manila, uh, Welcome Manila Chinatown. Diba? Nakapunta ako ng Manila Chinatown. So, diretso tayo. Ano na sila ko? Then, yan. So, pagala-gala tayo dito. eleven. Ayan na mga lakatsera. Narating tayo sa Manila, ah, well, uh, Manila Chinatown. Ang tinatawag ng Manila Chinatown. Ito pala, oh. Diba? Manila Chinatown.
Akala tayo makapasok tayo sa ano, hotel pala yun. <laughs> Kaya nga, tinanong ako eh. Kaya nga yan ang inaano ko. Magtanong muna tayo bago tayo papasok. Charot, baka magkamali tayo sa pagpasok. Diba? Papasukin natin, hindi natin. Hindi para sa atin. Mas masarap pumasok pag atin. Joke lang. So, hanggang dito na lang mga lakotsera. To be continue na lang kasi ang haba-haba nating uh, lalakbayin dito sa Ongpin hanggang sa Binondo. So, yan. Maraming maraming salamat. Have a nice day. Happy weekend.